Dito nanggagaling ang apat rider na nahuli kasama si Kevin Badig na nahuli ng ating Las Piñas Traffic. At ito'y nakabuhos, ibig sabihin walang lalabas kahit anong sasakyan at intersection ito. Pero lumabas pa din ang apat. Kaya hinuli dahil napakadelikado at ang bibilis ng mga sasakyan pag nakabuhos. Ang dalawa umamin naman. Pero ang isa pa iyak-iyak pa, mga style bulok. Dito na nakapag-video si Sira Ulo na Kevin Badigas or Kevin Badig. Sana magkaroon ng batas sa mga ginagawa ng ibang vlogger na maling-mali ang mga sinasabi basta makuha LNG sila ng views at kumumita sa maling pamamaraan. Dahil hindi patas ang side pang ni Sira Ulong Kevin Tañola Badigas ang makikita nyo ang side ng traffic, hindi nyo alam. Nauuto kayo sa mga maling ginagawa ng ibang vlogger na walang kwenta sa lipunan. Ipapakita ko lang muna kung saan sila lumabas ang apat na rider kasama si Sira Ulo na Kevin Badigas or Badig. Dito sila galing. Kung makikita ninyo naka-stop or nakahinto lahat yan kasi nakabuhos sila para mabawasan ang traffic.
Ako po si Teodolfo Asaytono, yung nag-viral po sa Villa Cristina, Berdan. Noong mga oras ng alas 6 pasado, nagbubuhos po kami ng pasapote, bigla po lumabas ang apat na rider, kasama na po yung angkas rider na ayaw po magpatiket dahil wala po daw bantay. Ang totoo po niyan, mga idol, nandun po kami ni Bobis, si Nino Bobis, Cycle 12. Nung tinikitan po ni Cycle 1-2, yung dalawa ay wala pong reklamo. Yung dalawa pong naiwan, yung babae pong joyride, ay umiyak. Hindi ko naman po pinaiiyak, pinaliwanag ko po yung violation. Ngayon, yung una ko po tinikitan, yung angkas rider na si Kevin Badigues na tiga Caloocan. Na ang sabi niya ay wala daw tao. Mali po yun. Wala pong katotohanan yun sapagkat nandun po kami. Oras na yun, nagbubuhos po kami. Mas delikado po yung ginawa nila kung sila'y nabangga. At sabi na, huli up, wala pong nangyari, wala pong perang involved doon, kundi puro ticket. Apat po silang tinikitan, hindi lang po matanggap ni Sir Rider na siya tinikitan dahil wala daw CCTV at wala daw enforcer. Mali po yun. Kaya ako po nagsasalita para malaman po ng lahat na wala pong perang nangyaring abutan na sinasabi niyang huli up o lungga ko dyan sa Berdan. Ako po yung nagtatrabaho lang, ticket po lahat yan. Wala po talagang involved na pera. Maniwala po kayo, alam ng Diyos ang totoo. Kayo na po ang humusga. Salamat po.
Kayo po, Sir Kevin Badigas, nagbablog po kayo ng mali. Nagpapasimpatya po kayo sa netizen. Pero alam nyo po na sa sarili nyo na wala po akong ginawang mali. Bagkus ginawa ko lang po yung tama sa aking trabaho. Ticket po lahat yan. Kaya po, masakit po sa akin yan. Pero papasa Diyos ko na lang po yung ginawa nyo. Huwag po kayo mandamay ng iba. Salamat.